Ayan po, ano po ang ginagawa kay mama ngayon?
Bali, cleansing lang po. Tapos proceed na po tayo sa Exilip.
Wow, cleansing.
Exilip. Oy, liliit na naman yung aking face.
Yan po, anong gagawin sa kanya ngayon ulit?
I-facial ko muna po si ma'am.
Wow, alagang alaga. Facial na talaga. Pero parang ano nga, yung mga pimples mo, nawala. Yo mga kapapi, isang mapagpalang gabi sa ating lahat po. Ano, ayun na, kamusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At ayun nga po, kasama natin ang Kuya Buknoy.
Yes po, mga kapapi.
Ayan, oh.
Magandang gabi sa ating lahat. Yan o.
Ayan, mga kapapi, at ngayong gabi ay babalik tayo dito sa Bandara na po, mga kapapi.
Pare na.
Ayan siya, oh. Ayan, sa mga gustong magpa-pamper time dyan sa Bandara. Ayan, sa taas. Ayan, mga kapapi. At syempre, may session si Mrs. Kabusiness, no?
Yan po.
Oy.
Ayan na!
Magandang gabi po, mga kapapi, mga kabisnes.
Ayan, at si Bodang.
Hello po. Good evening po.
Ayan, at syempre, nandyan si Boogie!
Ayun o, si Kuya Boogie.
Mapagpalaro po mga kapapi.
At si Tangkad!
Mapagpalang gabi po sa inyong lahat.
Ayun, oh. Kuya Norlan, saan po? Pwede po dito?
Hoy, kilala niya na yun.
Ayun. Eh, tropa pips kami niya ni Kuya Norlan.
Ay,
<laughs> Mabait yan, mga kapapi, yung guard dito. Ayan, oh. Alright. Kamustahin natin ang treatment kay Mrs. Kabusiness. Ito po ay update sa treatment ni Mama. Para makita nyo rin mga kapapi yung ano, yung resulta.
Yan. Yeah.
No? Ayan, oh, park lang kami saglit mga kapapi. At buti na lang ay kasama natin si Kuya Buknoy, no? Kuya Noy, salamat sa pagsama.
Walang problema, mga kapapi.
Thank you, thank you.
Thank you, Paps.
Oh. Dahil, yun nga, mga kapapi, medyo pagod-pagod din.
Iyan o.
At yun nga, shout out kila Dodong Ruel of Malalag. Ayan, nagkita po kami. At yun, ingat kayo sa biyahe, bro. Salamat sa time, no? Sa pagpapaunlak. Thank you, thank you talaga, no?
yun.
Napakabait, mga kapapi. Sayang nga lang di siya nakapunta dito sa business family, ka-business house. Kasi nagmamadali din po sila, mga kapapi, dahil may mga schedule din na sinusunod na, ayun. Pero at least, eh, nakita nating personal, no?
Mapapanood nyo doon sa vlog naman ni Papa, mga kapapi. Alright?
Alright. Alright.
Ayun na, bago ko po ituloy itong vlog na ito, mga kapapi, siyempre magpapaalam muna tayo sa taas kung pwedeng mag-vlog doon. No, siyempre, give tayo ng courtesy.
Yun, tama.
You know, tama po yan, Paps.
Diba? Siyempre, paggalang respeto ang kailangan natin.
Alright.
No?
Yes.
Alright, kamusta na ba yung mga mukha nyo?
Okay naman po.
Okay naman ang mukha namin. Sa amin, Paps, hindi mo tanungin, Paps.
Ay, sa'yo?
Ah.
Ah, fresh na fresh!
<laughs> Bata, bata.
Oh, batang-bata! <laughs>
50 anyos. <laughs>
Bagong gupit!
Ba, ay, mga bagong gupit, oh.
Bagong gupit. Ay, Paps! Salamat, Paps, ha.
Ay, grabe.
Bagong tasa na naman, Paps, eh.
Oo nga pala, bagong tabas pala kami ngayon, mga papi. Okay lang ba yung gupit namin?
Comment down below lang po mga kapapi.
Comment down below. Oh, may naramdaman ba kayo masakit, ma? Meron ba? Wala naman.
Saan? Sa face?
Sa mukha nyo?
Wala.
Wala. Ikaw, Dang?
Wala po.
Wala rin.
Wala rin, hindi rin siya nagbalat, hindi siya nag-mapde. Wala.
Oh, kasi di ba minsan lumalabas ka rin sa bahay.
Mm-hmm. Ano ba itsura ko?
Oh, at least eh, maganda-ganda. Walang sakit, no? Walang masakit. O, sige mga kapapi, balikan ko na lang po kayo at check natin sa taas. No po?
Yehey!
Alright?
Yeah, alright! Tira! Banat!
So mga kapapi, ano, dito na kami sa taas. At wala daw po si Ma'am Elica. Pero nag-chat na ako sa kanya kung pwede mag-vlog. At pag pumayag yun, mga kapapi, upload ko po ito. Pero kung hindi siya pumayag, eh, hindi ko po ito i-upload, no? Siyempre, respeto natin, mga kapapi. Ayun na, check natin sila mama. Nasa loob na rin sila ngayon, mga kapapi, check natin na po. Ayun na, itong branch po na ito, dito yan sa Visayas Avenue. No, pwede po kayong mag-message sa kanilang Facebook page, sa kanilang Instagram account. Ayan, yung Bandara Official, tsaka Bandara VF Homes, no, mga kapapi. Right, tara, check natin. Ayan na si Mama.
Ay,
Hello po.
Pwede na?
Eh, ano po, pagka hindi pwede, hindi ko to i-upload.
<laughs>
Siyempre, paalam tayo, di ba?
Hello po.
talaga ba po? Ito po ba yung inaabangan nila or yung ano?
Alam po. <laughs> Ano, panood niyo po pala?
Hello po.
Tinignan namin, sir.
Ah, tinignan niyo.
Talaga?
Na-curious si May, sabi niya artista na daw.
<laughs>
Artista na si Ate May. Ano po ulit pangalan niyo? Si Ate May yung isa, ano?
Kathy po.
Di ba?
Ayun, si Ate Kati.
Cathy!
Ayan, ito si Ate May. Ayan. Ate May, kaway ka naman!
Hello, Ate May.
Ayun.
Kaya di daw siya nakapag-makeup.
Ayan.
<laughs> Di daw siya ready.
<laughs> Ayan. Asan po si Ma'am pala?
Umalis si Ma'am Elica?
Hindi pa, sir, pero sinabi po ba niya papunta daw po ba siya?
Nagbanggit siya sa akin kanina, sabi niya mga 9 daw siya pupunta.
Ah, ganun po. Oo, kasi kagabi din po, almost 10 na siya dumating.
Ah. Ayan po, ano po ang ginagawa kay Mama ngayon?
Bali, cleansing lang po. Tapos proceed na po tayo sa exit.
Ah, cleansing.
Exilip. Uy, lilit na naman yung aking face.
Ay, ganun?
Yes. Di ba tama, te?
Yes po.
Ay po mga ka-business, yung Exilip po ay pampa,
Pampalit ng mukha.
papalit na mukha.
Fat melting.
Tama po ba yun, Ate Kati?
Yes po.
Para yung aking face ay magpayat.
Ay, ganun.
Oo.
Oh, masayang masaya ka.
Oh, syempre. Di ba sabi nga ni Bukong, ni ano, sabi yun, may nagsabi sa akin, si Burnok.
Nino?
Nag-video call. Sabi niya, ate, parang lumiit yung face mo. Parang, ano daw, lumiit daw yung ganito ko.
Ay, ganun. Bolera lang yun si Bornok.
Kasi, oo nga eh. Pero kasi yun, ina-exhibit kasi ako noon. Kasi ngayon ganito ako.
Kaya na-notice niya po.
Opo.
Oo. Kasi dati kasi yung mukha ko mataba eh.
Yan, oh. Ano po yan? Battery?
Ah, bali, Exilift pad po. Ito po yung magkoconnect dito sa machine.
Ah, okay.
O, di ba?
<laughs> Ang daming tanong eh, no?
<laughs>
Hindi, syempre mga papi, para alam natin. Para, di ba? Ayan, andito si Ate May, nagtimpla ng kape. Salamat.
Kasama na lang sir pagka okay na.
Thank you po sa kape, mga papi. Kay Ate May, oh. Ayun, oh. Napaka-hospitable ng mga staff ni Ma'am Elica. No? Manang-mana sa kanya.
Okay, basta na exhibit ko.
Po. O, umpisa na.
Tapos sabi ko,
Pag mainit.
Pag mainit is masyado.
Usually, Ma'am Cathy, ilang oras ang tinatagal niya?
depende po, pero standard time po is 30 to 45 minutes.
30 to 45 minutes mong gaganyan yung mukha niya, no?
Yes.
<laughs> Pero hindi naman masakit naman.
Hindi.
Hindi naman po.
Ano siya, maligamgam.
Maligamgam. Eh, relax na relax talaga ang mukha mo dyan.
Subukan mo, sir.
Subukan ko.
Subukan mo na.
Lilibre mo ako?
Lilibre mo ako, lilibre kita.
Ay, ganun.
<laughs>
<laughs> Hindi, susunod na ako pag natapos na. Ayan, mga kapapi, oh.
Kasi Papa Dins ngayon kasi ano eh, wala kasi siyang magdadrive. At saka yun, babad talaga siya sa init ngayon.
Opo, babad ako sa init ngayon. Tsaka lagi naman.
Bagay.
Basta makita ko lang na ikay masaya. Okay na ako dun.
You know. Thank you.
Check naman natin si Marily, no? <clears throat> Yan, mga papi, oh. Papansin nyo, walang ganang tao. Kasi pagka may schedule kayo dito, mga papi, ewan ko lang, no? Pa-priority nila kayo, mga papi. Dang?
Oh,
Saan ka? Kaliwa, kanan?
kaliwa.
<laughs> Ayun. <laughs> Baka ibang pinto mabuksan ko eh.
Hello po.
May iba pa bang tao dito sa kabila?
Wala naman, sir.
Ah, wala. Kala ko baka makaistorbo ba ako. Maingay. Yan. Yan po, anong gagawin sa kanya ngayon ulit?
I-facial ko muna po si ma'am.
Wow, alagang alaga ah. Facial na talaga ah. Grabe ah. Pero parang ano nga, yung mga pimples mo, nawala. Ano na lang, nagmark na lang. Yan. Kwentuhan kayo ni Ate May pagka ano ha. Bait yan. Para maging may dagdag kang friends, no? Tapos, pagkatapos po niyan, anong...
Magla-lipo contour na po si ma'am.
Ano po, yun ba yung ano? Ay, X-Lift pala yung lilita mukha, ano?
Pati rin naman po si lipo contour, pang facelifting and fat melting po. Pinagkaiba na po kasi nila is si X-Lift po, nagpo-produce po siya ng collagen.
Ah, so mas okay si X-Lift, no?
Yes po. Pero mas pricey din po kasi siya.
Oo.
Except po kay lipo contour.
Ayan, ikaw na bahala dyan sa bunso ko, ha? <laughs> So, mga papi, dito muna ako sa labas. Waiting, waiting tayo sa ating mga prinsesa. No po? At habang sila ay, ayan, nagpa-pamper time tayo mga papi ay, inom pala natin yung kape. Baka lumamig. Nakakahiya kay ano, Ate May. Yan. Tikman natin yung kape nila. May creamer. May choices kayo dito kung may creamer ba o wala. Or black na, mga papi. Sarap. Ganda ng pagkakatimpla ni Ate May. No? Ayun nga. Meron ako nakalimutang sabihin. Ano ba yung sasabihin ko? Habang sila mama dyan nagpa-pamper time, samantalahin ko din yung pagkakataon.
Na <clears throat> balikan ko na lang sila, no? Mga kapapi, mag-aano ko. May mission ako kasi meron akong isang beneficiary dito. Malapit-lapit lang din dito. Samantalahin ko yung pagkakataon habang nag-aantay tayo, no? Ayun na, balikan ko na lang po kayo, mga kapapi, ano yung mga updates dito sa Pandara. Alright?
1, 2, 1, 2, 3. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna Take a trip to Mars.
Ay, grabe si Tangkad ah. Libre mo yan, Tangkad?
At your service. Pops!
Ah, libre mo yan?
Parang panibago na naman to kanina tinapay, ha?
Di, boss, parang libre mo, boss.
Oh, grabe si Pops talaga, lupit.
Oo.
Ito, kay Bianca, Paps.
Ay, grabe.
Kaya,
Salamat talaga, Pops.
Ay, you're welcome.
yan.
Sino nang libre? Sino nang libre?
Ah, ako.
Ah, si Mama. Si Mama nang libre kaya, Noy.
Ay, si Mama din. <laughs> Ay, Mama ka business pala.
Oo, si Mama.
Salamat eh.
Okay, welcome.
<laughs> Ayan, oh, papi, oh. Kain muna tayo bago tayo umuwi.
Oo.
Ayan, oh. Swerte ni Tangkad na kasama, no? Oh, shoutout mo si, ano, si Cyclops.
Cyclos, paano ba yan?
Shut up! Cyclops, maingit ka sa kakainin ko. Mukbang na! Ah! <laughs>
<laughs> Ayan, oh. Ah, grabe, naka-jackpot si, ano, si Tangkad, ah. First time Tangkad to, no?
First time ko lang.
First time.
Kaya, yung first time, susulitin ko na.
Hey!
Yay!
<laughs> Eh, mga papi, eh, kakatapos lang namin sa bandara. At, ayan, kain muna kami dito. Kain muna tayo at medyo mahaba yung biyahe. Pakiabangan nyo na lang din po yung naging vlog ko kay Vincent. Kasi habang
Ano card?
nagpa-pamper time sila mama, nag-vlog kami kay Vincent. No? Ano yan, ma? Ah, sa akin to?
Ay, gusto ko pala.
Ha?
Ang ala carte pala, walang chicken.
O, pausog ako, tol. Po.
Pero may drinks. Ah, walang drinks.
Walang drinks po. Yan. Okay na? Oh, ba't ganun? Parang sa akin wala akong rice ah.
Huwag ka mag-rice kasi rice na yan.
Ba, wag daw ako mag-rice.
Kaya lang wala pa tayong biscuit.
Ang hirap mag, ano eh, hindi magra-rice eh. Si ano, si John G, oh. Ay, si AG. Ay, parehas kasi kayo ng, ano eh, pangalan eh. No, si Tangkad na lang, no? Tangkad na lang.
Tangkad na lang, tangkad na lang kasi nakakuha dun eh. Malaki.
Ah, okay. Sige, pray tayo, mga kapapi. Ama, salamat po sa mga biyayang ito. Maawa kang pakibasbasan. Ingatan mo rin po kami sa aming pag-uwi. Sa pangalan po ni Jesus. Amen.
Amen.
Right, kain tayo mga kapapi.
Right.
Eat well.
Eat well.
Kain po.
Oh, yan oh.
Kain, kain po.
Kain po, mga kapapi.
Kain po.
Oh.
Mukbang na!
<laughs> Tuwan-tuwa.
Kuya, patalis po ako.
Oh. Ano yan, ma? Grabe, inggit na inggit si Tonyo sa inyo, tol. Saka yung ibang mga kasag.
Mga kasag. Ito, wala, oh.
Oo. Mm.
Sumama.
Kain po mga kapapi.
Eh, <laughs> sarap na sarap.
Yum, yum, yum.
<laughs> Alright. Mga kapapi, paborito ko ito eh, carbonara. Tapos may lasagna. Right. Kain lang kami mga kapapi, kain tayo. Kain natin mga kapapi, kain tayo.
Kain po, mga papi.
Kain po mga kapapi.
Kain tayo. Kain tayo.
May chicken ala carte din.
Oh, ayan na oh.
Ay, grabe, may take out ka patangkad.
Oo, boss, nabitin ako eh.
Matindi ka.
Boss, pwede magpa-shoutout?
Kanino?
Kay Cyclops.
Ah, Cyclops, Cyclops.
<laughs>
<laughs> Tatalo si Cyclops ngayon, ano?
Yari ka sa Cyclops.
Ingit ka ngayon, meron akong ganito.
<laughs> Pambihira.
<laughs>
Ay, salamat sa libre, ma. Salamat.
Salamat po.
Thank you din po. Thank you na.
Alright. O, tara, sakay na kayo, ma.
Ako yung mga kay ano.
Thank you, thank you very much.
Eh. Ataw si Cyclops. Ay, si Cyclops, si Tangkad. Akalain mo yan, pag nakatayo ka rito sa labas, abot na yung ulo mo.
Kaya boss eh, pero napakirap dito, boss, kasi sakit sa balakang, ay dito sa likod.
Ang tindi mo, bar. Bakit?
Tama.
Sige nga daw.
Oh.
Mukhang kailangan bumili ng panibagong sasakyan sa'yo, ah.
<laughs> Tignan mo naman, boss, oh.
<laughs> Para sa'yo lang.
Oo nga, no?
Ah, oo nga, no, yung legroom.
<laughs>
Six-footer ka kasi, bambira ka eh.
Grabe tangkad niya, no?
<laughs> Grabe to.
Pogi, boss.
Mo si Mugi, nakatayo pa yan. Ah, hindi, ayoko rin.
Nalalagay din likod ko, bro.
Ayun.
Kaya talaga, pag dalawa.
<laughs>
Number ano yan eh?
Number ano?
1 at saka 0.
1-0?
Hindi, ano ba? 1.5?
Ah, pwede.
Pwede.
<laughs> So yun, mga kababi, pauwi na kami. At ay, successful po yung second session nila mama. Ay, kamusta yung second session niyo, ma?
Opo. Okay naman. Ano, masarap din. Masarap pa din.
Sarap pa din.
<laughs> Hindi siya maapde. Wala. Wala kang mararamdaman.
Oo.
Sakit. Kaya, very good.
Ayan, mga kapapi. Eh, merong... Wala si Ma'am Elica.
Oo nga eh. Shout out sa'yo, Ma'am Elica. Ingat ka palagi. At thank you sa
Ayan. Yeah.
iyong mga kasama. Mababait sila. Thank you very much. Shout out sa iyo kay Ate Kat at saka kay Ate
Ate May.
Ate May.
May.
Ayan.
Kita-kita kits tayo ulit sa next session.
Session.
Third.
Third session. Oh.
Shout out sa inyong dalawa. Ang bait nyo.
Eh, ikaw daw, may message ka?
Shout out din po kay Ate May at kay, ano yun?
Ate Kat.
Kay Ate Kat.
Ay, ganon. Eh, kay Ate Elica mo, may shoutout ka?
Kay Ate Elica, ingat ka palagi at see you soon daw ulit, sabi ni Papa Dins.
Wala, ba't ako? Bambira, sinangkalang mo pa ako sa bintana, boss. Bintana.
See you soon, Ma'am Elica.
Oh. Namiss mo ba si ate mo?
Ayun po. Siyempre po.
Namiss mo, oo. Eh, amo, makikita mo ulit yun.
You know, we love you.
Oh!
<laughs> Ingat ka palagi.
<laughs> Ang hirap, we love you ah.
<laughs>
Ang bira yan ah.
Saan ba daan natin?
Ha? Hindi mo alam na
Wala, naligaw na kami.
Parang Visayas na ito patungo.
ito? Oo. Oh, Bisaya si mapunta na tayo Mindanao.
Mindanao to.
Oh, hindi, ikot lang tayo, hanap lang tayo ng U-turn dyan, boss.
U-turn, U-turn.
Opo. Yan. So yan na, mga kapapi, siguro hanggang dito na lang yung aking
You know.
Vlog at salamat sa inyong pagsama sa aming simpleng vlog update sa session nila Mama. Muli po ay sa mga gusto po na mag-avail ng ating may promo code tayo dyan sa Bandara. Sayang naman mga kapapi yung discount, di ba? Oh. Tawag dito, malaki ang discount pag kayo ay subscriber. No, pakita nyo lang kay Ma'am Eli kayong nakasubscribe kayo kay Papa Dins at saka kay Ka-Business.
Yehey!
Antimano ay discounted na po kayo.
Yan.
Boss, pwede pala ako doon.
Ha?
Pwede ako doon.
Pwede ka doon? Bakit?
Subscribe ako sa'yo eh.
Ay, gano'n? Oo, pwede.
Pwede ka pa mo mukha ako.
<laughs> Wala namang problema sa mukha mo.
<laughs> Daming bako, boss eh.
Ah, eh, pwede.
Skip coat na lang yan daw, sabi.
Pasado ba yan, boss? Pasado ba, no?
Ah, pwede yan, pwede.
Pwede ba?
Oh, pero ikaw magbabayad. <laughs> Oh. Hindi, ayan, kung gusto mo, pwede. Pwede ka doon, no? At yan, salamat kay Ma'am Elica sa inyong pa-promo code. At malaking discount sa Ka-Business Family. Thank you, thank you po. And paki-follow nyo po yung kanilang mga social media accounts, yung Bandara Aesthetics sa Facebook, Bandara BF Homes sa Instagram, and Bandara Official Instagram din po, no, mga kapapi. Alright, kay Ma'am Elica, ayun, ingat po kayo and God bless. Sayang, di tayo nagkita. Bagay, may susunod pa naman.
Next Friday.
Hindi, diretso pa Kuya Noy.
Sa kabila.
Apo, diretso.
Kaya mo ko naliligaw. Naliligaw, naliligaw.
<laughs> Oh, dyan po, Kuya Noy.
Dito pala oh.
Doon tayo sa kabilang U-turn. Babalik tayo ng Bandara.
Sinarado na pala ito.
Apo, para hindi magkaroon ng traffic.
Yan.
Alright. Eh, busog naman ang lahat.
Busog!
Busog!
Busog ang lahat.
Busog na busog!
Thank you po.
Sulit na sulit!
Busog na busog na naman.
Thank you very much. Alright. And God bless mga papi. I love you. Never say goodbye. Tomorrow is
It's another day!
Another day!
Birabanat, mga papi.
Birabanat.
Birabanat!
Mirabanat Bandara!
Uy!
Hey!
Ay, grabe. May bago ah.
Ay, bago yan ah.
May bago.
Ayan! Oo nga,
Oh.
Birabanat Bandara.
nanak, no? Mirabanat Bandara!
Alala.
Kaganda man, Paps, kaganda.
Ha?
Kaganda man, saktong-sakto man.
Gaganda.
<laughs> Parang bagay na bagay pa ka.
Matindi. Ibang klase talaga si Mrs.
Oh. Banat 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 Bandara.
Ka-Business. <laughs> Mabira.
Oh, di ba?
Alright, God bless mga kapapi. Kung baka ano pa masabi na. <laughs> Kalmado lang.
Kalmado lang siyempre.
Kalmado lang tayo. Alright.
This is my time now.
I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at the beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me.